Sa mga nagpapakalat sa TikTok na mayroong masamang balita kay former President Duterte, hindi po yun totoo. He's alive and kicking, yan ang naging panimula ni Senator Bongo sa kanyang Facebook Live ngayong Huwebes ng hapon matapos kumalat sa ilang social media platform na pumanaw na ang dating Pangulo. Dagdag pa niya, may kaunting sakit pero at his age he's very healthy. Music. Magandang araw po sa inyo lahat sa mga nagpapakalat sa TikTok ng merong masamang balita kay former President Duterte. Hindi po yun totoo. He is uh, live and kicking at binabati kayo. Mga kababayad ko, ah, uh, kumusta kayong lahat? Ako po yung matanda na. At uh, hindi natin maiwasan yung balita na yun, nakasakit. Wala naman akong sakit at uh, Feeling ko, hindi naman ako mamatay. Ngayon, kagad. Nandito ako sa bahay. Ito si Bong. Hmm? Ay, ako retired na. Mamagita. Bagita mo Bong yung maliit ko na bahay. Ah, kain Ay, lang niya. Housing huh? lang ito. Uh, housing ito. ng Ay, Batiin mo lang sila, yung mga Pilipino. Na, nandito lang ako, nagre-relax. Uh, at... Uh, Nagbabati sa inyo ng magandang araw sa lahat ng Pilipino. Hindi po totoo yung nagpapakalat. Huwag kayo magpapakalat ng uh, masamang balita. Alive and kicking. Eh, Siyempre may edad na po si dating Pangulong Duterte. Kahit papano. Eh, may konting sakit pero at his age, he's alam mo, very healthy. Alam mo, matanda na ako. Nagsilbi na ako sa inyo pinakamatagal. Mayor, ilang taon, Presidente. Huwag kayong magtaka kung mamamatay ako. Mas mabuti pang magtanong bakit pa buhay pa yan. Bakit tayo na magpahinga, matanda na. Yun pa ang tanong yan. Pero kung sabi mo, balitaan ninyo, may chisme, mamatay ako. Lahat tayo, ikaw, ako, lahat ng kaharap ko sa mundong ito, mamamatay tayo hindi ako exception. May katandaan na ako, tapos na ako nagsilbi sa buong buhay sa bayang, uh, bayan ko, ang taong bayang Pilipino. Salamat po sa tulong ninyo. At inyong pagbigay ng malakas ng pangpalakas ng loob sa yung kanang paraon. Kaya kung nakaya na na Nilaban, nilabanan ko lahat, lalo na yung krimen. Uh, tapos na po, retired na so, he Very healthy po si dating Pangulong Duterte. Ako naman in my own small personal capacity, ang commitment ko sa kanya lalo na sa kanyang medical at hindi hindi ko po pababayaan ang ating dating Pangulong Duterte sa hanggang kamatayan po ang aking commitment sa kanya at mahal na mahal ko po siya at parati niyang pinapaalala just do what is right yan magtanong kayo ng anong pinaka advice ko para sa iyo at para sa mga anak at apo at apo ninyo isa lang gawin mo lang kung ano yung tama hindi nung lang pag-usapan eh. Alam mo dito pati dito kung ano ang tama o Gawin mo lang yung tama. So sa so mga nagpapakalat Let's pray for uh, uh, former president Duterte. Okay, okay po siya oh. Fair kamao. Thank you.